So ngayon, nag-aabono ako mga kaagri, hindi ganun ka dami. Kung ganito, kasi nga tag-init. So ganito lang bigay ko sa isang puno. Kung saan yung basang-basa, doon ko nilalagay. Yan. So ito yung ating pananim, seven months high density. Ayan, sobrang lapit. So nagawa natin ng paraan na hindi nag-off dahil doon sa pag-i-spray natin ng pulyar. Napakalaking tulong po pag-i-spray ng pulyar at saka pag-monitor. So yun mga ka-agri, dalawang buwan na init. So maraming nagtatanong, pwede ba tayo? Maraming nagko-comment dyan, pwede ba tayo mag-abono ng ganitong uh, panahon na sobrang init? So po pwede. Depende doon sa ating uh, gagawin. So ang ginagawa natin mga ka-agri, ang isi-share ko mga ka-agri, nag-aabono kami uh, tag-init kasi nga kailangan ng ating pananim kasi nga malapit na siyang magbunga, kailangan natin siya mabigyan ng kunting abono. So ang ginagawa natin mga ka-agri, hindi talaga ano, uh, regular na pagbibigay ng abono. Pitikan lang natin. So ibig sabihin, pitikan lang natin at saka salubungin natin ng pulyar. Kasi pag tag-init mga ka-agri, ang ginagawa ko sa gulay man yan, sa anong klase mga pananim, prutas, talagang doon ako sa pulyar. So yun nga, sinasabi ko yung ating fast grow, yun yung malaking uh, tulong, yung fast grow na ating uh, pulyar na palagi nating uh, ginagamit, nakasustain ngayon tag-init. Kasi nga, dalawang buwan na init, kung makikita natin yung uh, dahon, hindi mo makikita na nasaktan siya. Ang ginagawa ko mga ka-agri, nagdilig muna ako. Ibig sabihin, nagpa-flooding muna ako, patubig ako kahapon, kagaya nito. Nung nakaraang araw, napaka tuyo ng lupa. Ngayon, basa na. So ngayon, nag-aabono tayo. So ang gamit kong abono ngayon mga ka-agri, ito ay yung uh, binigay ni Sir Lito. So ito yung bago. So i-reveal ko, makikita nyo sa screen. Ito yung uh, ngayon ko lang din nakita na abono. So nakita ko naman yung uh, uh, magandang content niya. So binigyan tayo ng sample ni Sir uh, Lito. So itatry natin dito. So hindi ko rin masasabi sa inyo na maganda kasi nga may comparison ako na gagawin ngayon. So may isang daan na puno akong aabunuhan rito kasi nga nakikita ko mataas yung potassium, may phosphorus at saka nitrogen balance. So ang ginawa ko, naghalo ako ng forty-six zero zero doon sa binigay niya na abono na yon. So titingnan natin yung outcome kasi nga same treatment to. So ngayon tagbunga na, mayroon din tayong isa na inaabono yung uh, forty-six zero zero at saka zero zero sixty. Urea at saka potassium. Iba to, hilira to. So ngayon nag-aabono ako mga kaagri, hindi ganun ka dami. Kung ganito, kasi nga tag-init. So ganito lang bigay ko sa isang puno. Ganito lang bigay ko sa isang puno. And then ang ginagawa ko mga kaagri, kasi nga tag-init nga. So kailangan talagang ibaon ko siya dito. So ang gagawin ko, ibabaon ko dyan and then tatabunan. So para hindi siya hindi siya ma-evaporate. So ang ginagawa ko lang, tapatan lang kung saan yung basang-basa, doon ko nilalagay. Yan.
So, ganun lang kakunti yung binibigay ko pagka ganito tag-init. And then, bukas na bukas, spray na naman tayo ng foliar para salubong yung uh, epekto. So, ibig sabihin, kahit na gaano kainit, patubig ka, kaya, kaya ng saging. So, yun yung mga ginagawa natin. And then, after three days, pag hindi talaga uulan, pa-flooding ka na naman. So, control lang yung flooding na hindi rin ma-aanod yung ating abono. So, yun nga sinasabi ko mga kaagri, lahat ng bagay ay may paraan. Tag-init man yan, tag-ulan. So, ginagawa natin, makapag-treat pa rin tayo ng gusto natin uh, ibigay doon sa ating mga pananim. So, ito yung ating pananim, seven months, high density. Ayan, sobrang lapit. So, nagawa natin ng paraan na hindi nag-off dahil doon sa pag-spray natin ng foliar. Napakalaking tulong po pag-spray ng foliar at saka pag-monitor. So, kita mo, nag-flooding kami kapon. Basang-basa. So, timing na makapag-abono tayo. Huwag lang nating patagalan. Flooding ulit tayo. Para may masustain natin, may sustain natin ang ganitong quality ng ating puno hanggang sa paglaki. Huwag tayong panghinaan sa mga ganong uh, sitwasyon na ganito El Nino. El Nino, El Nino, may paraan. So, ayun, tara, tuloy natin. So, linisan lang natin. Linisan lang natin talaga para talagang yung abono ay talaga makakain talaga ng tanim. So makikita natin yung outcome nito mga kaagri sa dalawang klaseng uh, binigay ko na abono sa ganitong stage. So tingnan natin kasi may paliwanag din Sir Lito na ganun. So makikita natin yun kung saan yung maganda, doon tayo. Ayun, maraming maraming salamat din sa mga nagbigay ng idea. So Sir Lito yung abono na binigay niya. Maraming maraming salamat at susubukan po natin. So hindi ko pa masasabi na maganda kasi mahirap nung magsabi na ngayon pa lang natin ginamit. So obserbaran muna natin kung saan tayo hiyang, doon tayo. So yun, magandang magandang umaga mga kaagri.